Yun, dito tayo ngayon sa ano, bukid mga kaskupi. Ito kala mama. Ito yung mga tanim niya oh. May mga pinya, may mga kamuting kahoy. So, kuha muna ako ng ano, kamuting kahoy. Tapos dahon, dahon ng saging. So, ayun, dito tayo mga kaskupi. So, ito yung mga pinya niya oh. Mga pinya. So, pinya. So, ano pa yung iba, ang dami. Sa taas. So, ito malaki oh. Natabunan ng ano, dahon. So, hanggang doon pa yung mga kaskupi oh, yung tanim ni mama. Oh. Mga pinya oh. Oh, doon pa. Dami mga pinya dito mga kaskupi, mga tanim ni mama. So, ito yung mga kamuting kahoy oh. Mga maliliit pa lang. Yung iba malalaki na. Nakuhaan na ng ano, harvest na. Ito naman yung ano, yung tanglad. Meron dito isa oh, malaki, katago. Pinya. So, akyat pa tayo dito. Tayo sa itaas. So, ayan oh. Dito, madadaanan yung mga pinya. Ito. Ayan oh, malaki na. So, dito naman sa dinaanan natin. Oh. Kita kaagad yung mga pinya. Ito. So, dito may natumba. Natumba oh. Pero ano, medyo dilaw na. Maliit lang. So, dito, ano, makikita na yung ano, baba ng katorse. Ito, may mga bayabas din dito. So, wala pang bunga. So, ayan mga kaskopyo, nadungawan natin yung ano, Barangay katorse. Ito, oh. Kitang kita. So, dito naman sa itaas, ito yung bundok.
So hanggang doon, no. Dito sa itaas, oh, maganda yung tubo, yung ano, yung kamuting kahoy, ang lalaki, oh. Laki ng tubo. Ang ganda ng tubo niya. So ito pa, oh, may mga bagong tanim. Oh. Ito may mga bayabas. Oh, hinog na guro ito. Oh, malaki na. Ayun pa. Subukan natin. Baka ano na ito. Hinog na. Eh, testing. Hmm, hinog na. Ito pa. Yung isa hinog na. Dalawa nakuha. Yung isa medyo ano pa. Ito, hinog na. Pwede na. Ito mga kaskupi, oh. Hinog na pala yung tatlo. Hmm. Dito lang ako sa gilid ng puno ng bayabas. Maliit lang siya pero namunga na. Hmm. Hmm. Silong muna ako dito. Ito nga puno. Ayun mga kaskupi. Ito na yung dala na ano, dahon. May tubo, tapos may pinya. So ayun, uwi na tayo. So, uwi na tayo mga kaskupi.